Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayun po guys, ang tatalakayan po natin ngayon ay patungkol po sa pagsasawm, fasting, pag-ayuno. Fi babu mas'ala min as-sawm. Sa mayroon po mga pamamaraan at hindi inaakala ng isang Muslim na mangyayari sa kanya sa loob po ng buwan ng Ramadan. Akala ng isang Muslim na mangyayari sa kanya sa loob po ng buwan ng Ramadan. Tulad po na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, "Fa idha nasiya ahadukum fa akala aw shariba, falyatim sawmahu, fa innama at'amahu Allahu wa saqahu." Wal hadith muttafaqun alayhi. So ito po ay binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadith na sinalaysay ni Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na kanyang sinabi sa katotohanan na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung isa sa inyo ay nakalimutan niya na siya ay nagfa-fasting, nag-aayuno, nakakain siya, nakainom siya, marami man ito, maliit, nainom o nakain niya ng pagkain. Pero sa panahon na iyon ay siya ay nag-aayuno, nagfa-fasting. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kumpletuhin ninyo ang inyong ayuno. Continue ninyo ang inyong fasting. Dahil sa katotohanan, kayo ay pinakain ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pinainom ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, rizki yun ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagmamahal niya sa iyo, na alipin niya, mga ginagalang at magulang na kapatid sa relihiyong Islam. Dahil pag ganun po, nakalimutan natin, hindi natin sinasadya, hindi po batal, hindi po mubtil ang ating pag-ayuno. May saysay po. Hindi po mawawalan ng saysay ang ating fasting. To be continue po natin ang ating pag-ayuno dahil yun po ay pagmamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin, mga ginagalang sa relihiyong Islam.